Merry Christmas! Happy New Year!
Okay, isang mapagpalang araw mga teknik at ayun, thanks God at may notification na naman galing kay Google AdSense at natanggap natin yung ating sweldo at ito nga. Ayan naman ay tulad ng ating nakagawian, bumili ulit tayo ng mga groceries, kung ano yung kuan. Pero sa pagkakataong ito, medyo may kamahalan na ang presyo ng mga bilihin. Kaya naman yung ating sinahod ay parang kukunti lang yung ating napamili. Yan. Talagang hindi natin maikukubli na nung dati, medyo mas marami, which is halos parehas lang din yung sinasahod natin eh. Yung 100 or more or less $100 pag dumating yung sahod natin. Kasi yun kasi yung pinaka-limit na pag na-reach na yung 100, sinesend na sa ating account. So kaya naman katulad ng ating nakagawian, bumili tayo ng mga groceries yan. Nagre-repack pa ang ating mga kapatid dito at maraming salamat sa buhay nila dahil patuloy silang nagpapagamit sa mga bagay na kinakalugdan ng ating Panginoong Jesus. At salamat din sa inyo sa lahat ng mga sumuporta sa ating channel na Tiknik Lang Bai. Ako'y lubos na nagpapasalamat. Kaya ayun, meron naman tayong pamilya na paabutan ng tulong katulad ng ating nakagawian dahil ito'y malaking bagay na nakakatulong tayo sa kapwa. At meron na tayong mga 8 kapamilya na sobrang nakakaranas ng kahirapan, lalong-lalo sa ganitong panahon na panahon ng kahirapan, sobrang mahal ang mga bilihin. At gusto ko lang sanang kuhanin ang pagkakataon na to para magbahagi ng salita ng Diyos na aking natutunghayan sa aking pagbabasa. Mga kapatid, napakahalaga yung pagbabasa natin sa salita ng Diyos. Ating sinasaliksik yung mga katotohanan tungkol sa mga bagay-bagay na mga pangako ng Panginoon sa atin, yung mga bagay na ginawa niya sa buhay natin. At unti-unti nating natutunghayan or nalalaman yung mga katotohanan tungkol sa ating pagiging buhay Kristiyano. At ang pinakamahalaga, malaman natin kung ano yung call natin sa kanyang ministry. So gusto ko lang ibahagi yung sinabi rito sa Roma 4:5. Sabi niya, pero tinuring tayong matuwid ng Diyos sa kabila ng ating mga kasalanan. Hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa pananampalataya natin sa Kanya. Ay ito ay isang patunay lamang na hindi ang ating mga mabubuting gawa ang batayan kung tayo ay matuwid o hindi, kundi ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Ang paggawa ng mabuti ay dahil sa ating pananampalataya sa Kanya at hindi sa ating sariling interes lamang, pansariling interes. Kaya hindi tayo pwedeng magyabang na tayo ay matuwid dahil sa ating mabubuting gawa. Tulad halimbawa lamang sa mga mayayaman na ang katuwiran ay maliligtas sila sa pamamagitan ng pagtulong at pagbibigay sa bahagi ng kanilang pera sa mga mahirap. Dahil kung ito or kung ganito ang pamantayan para matuwid ang isang tao, ang mga mahirap ay kailanman di makakamtan ng katuwiran. Dahil siyempre wala silang kayang i-share, wala silang kayang ibahagi dahil sila nga ay pinakamahirap. At ang sinabi sa versikulo 3 na si Abraham ay tinuring na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos at hindi dahil sa kanyang mga mabubuting gawa. Yan, sinabi rin dito sa Roma 5 mula versikulo 1 hanggang 2. Sabi dito, kaya ngayong itinuturing na tayong matuwid dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo, meron na tayong magandang relasyon sa Diyos. Sa pamamagitan ni Jesus at dahil sa ating pananampalataya, tinatamasa natin ngayon ang biyaya ng Diyos at nagagalak tayo dahil sa ating pag-asa na makabahagi tayo sa kadakilaan ng Diyos. Ito'y sobrang, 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 sobrang pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi natin lubos akalain na ganun kasobra yung pagmamahal niya sa atin. Hindi niya tinignan yung ating kasalanan ay bagkus ibinigay niya yung kanyang awa at habag sa sangkatauhan. Pinagkalooban niya tayo ng lubos na biyaya na walang bayad. Yung tinatawag na unconditional love. Ganun din sa Roma 5:10. Sabi rito, dati kaaway tayo ng Diyos, pero ngayon tinatanggap na niya tayong mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At ngayon, mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos. Tiyak na ililigtas niya tayo sa kaparusahan sa pamamagitan ng buhay ni Kristo. Napakaganda mga kapatid. Kung dati ay itinuring tayong kaaway ng Diyos dahil sa ating mga mabibigat na kasalanan, pero dahil sa kanyang lubos na pagmamahal sa kanyang mga nilikha, ang kanyang pinakamamahal na bugtong na anak ang sinakripisyo. Pinagkaloob sa atin, nagpakahirap sa krus ng Kalbaryo. Ano yung isang salita na sinabi ng Panginoong Hesukristo habang siya ay nakapako sa krus? Sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito ay tanda ng kanyang sobrang hirap o matinding sakit na kanyang naranasan.
Kung makikita natin asan ang Panginoong Diyos ng time na yun. Kung ikaw siguro, kung sakaling ikaw isang magulang, nakikita yung anak na nararanasan, alam mo yung sakit na kanyang nararanasan. Kahit din si Kristo, pakiramdam niya parang siya ay pinabayaan na dahil dun sa sakit. Tingnan natin yung mga kapatid, isang pahirap, isang Diyos na nagpapakahirap para sa atin. Ang kanyang dugo na di mapapantayan ng kahit anumang kayamanan, ang kanyang pinangtubos sa ating mga kasalanan para maibalik ang magandang relasyon sa kanyang mga nilikha. Kaya naman tayo ay pinatuwid ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. Kaya kung sino man ang hindi tatanggap at mananampalataya sa Diyos, ay tiyak na mayroong matinding parusa. Dahil dito sa ating kayabangan, hindi natin kinikilala ang ating Diyos. Hindi natin kinikilala si Jesucristo. Dahil sa ating kayabangan, alam natin na siguradong mayroong matinding kaparusahan kung hindi natin siya tatanggapin. Dahil siya lang, yun lang mismo, si Jesucristo lamang, ang daan para sa kaligtasan. Sino lang ba naman tayo, di ba? Isang maduming mas maliit pa sa alikabok kung ating ikumpara ang ating sarili sa buong universo na kanyang nilikha. Pero binigyan niya tayo ng halaga at maibalik ang magandang relasyon natin sa Kanya. Kaya wala tayong pwedeng ipagmayabang dahil tayo ay tuldok lamang sa Kanyang paningin. Ngunit minahal niya tayo ng sobra-sobra. Pero hindi lang doon nagtatapos, yung tatanggapin siya bilang ating or manampalataya. Meron din dapat tayong gagawin. Sabi nga rito sa Santiago 1, versikulo 22 hanggang 27, gusto kong basahin to. Huwag lang kayong magiging tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi sundin ninyo ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya niyo lang ang sarili niyo. Dahil kung nakikinig lang ang isang tao ng salita ng Diyos pero hindi naman niya tinutupad ang sinasabi nito, katulad siya ng isang taong tumingin sa salamin na pagkatapos makakita ng sarili, ang sarili ay umalis at agad kinakalimutan ang ayos niya. Ngunit ang taong nagsasaliksik at tumutupad sa kautosang ganap na nagpapalaya at hindi tagapakinig lang na nakakalimot agad.
ay ang taong pagpapalain ng Diyos sa mga ginagawa niya. Kung may nag-aakalang siya ay relihiyoso pero hindi naman magawang pigilan ang dila niya, walang silbi ang pagiging relihiyoso niya at niloloko lang niya ang kanyang sarili. Tapos sabi sa 27, ang pagkarelihiyosong itinuturing na dalisay at walang kapintasan ng Diyos Ama ay ito, ang pagtulong sa mga ulila at mga byuda sa kahirapan nila at ang pagtalikod sa lahat ng mga kasamaan sa mundong ito. Alam naman natin mga kapatid na tayo lahat ay nag-i-struggle sa kasamaan. Lahat tayo nagkakasala. Pero mapalad pa rin tayo dahil binigyan tayo ng Panginoon para magsisi at ikumpisal na ating mga kasalanan sa Kanya para sa ating kapatawaran. At ganoon din sa sinabi dito sa Roma 6:21-23. Ano nga ba ang napapala ninyo sa dati ninyong pamumuhay na ikinakahiya na ninyo ngayon? Ang dulot ng mga iyon ay kamatayan, pero pinalaya na kayo ng kasalanan at alipin na kayo ng Diyos. At ang dulot nito'y kabanalan at buhay na walang hanggan. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So kinukumpara dito ng Apostol Pablo kung ano yung buhay na inalipin ng kasalanan at ang buhay na binago na ng Panginoon. Kung dati nabubuhay tayo sa kasalanan na kung saan ang daming makadumihang ating nagagawa, para ang mga bagay na ito ay napaka-ordinaryo lamang sa buhay ng tao, katulad ng paglalasing, pagmumura, labis na kasiyahan, makakalaswaan, pornografiya, pangangalunya, kadumihan, pagnanakaw, panlalamang sa kapwa, buli, droga, marijuana, hindi pagkakasundo, pag-aaway-away, kasakiman sa lupa, kasakiman sa salapi, sa pera, at iba pa. Lahat ng mga bagay na ito ay parang napakanormal lang sa buhay ng tao, ngunit ang dulot nito ay kamatayan. Pero kung ang mga bagay na ito ay kinakahiya natin at kinasusuklaman sa ating puso, ito ay sign or patunay na binabago na tayo ng ating Panginoong Hesus. Ganon din naman ang pagiging alipin ng Diyos ay nakapagdudulot ng importansya sa ating pisikal na pamumuhay at ganon din sa spiritual. Sa pisikal, maging maayos at maliwalas na ang ating buhay dahil marunong tayong magpakumbaba, marunong tayong magpatawad sa kapwa. May pagmamahal, nagtutulungan, merong malasakit, pagtitiis, gandahang loob, Katapatan, kagalakan, kabutihan. Gayon din sa ating spiritual na buhay. Tayo pinapabanal at may pangako ang Diyos na buhay na walang hanggan. Ang mga bagay na ito ay kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So mga kapatid, kaya sa ating Panginoong Hesukristo lamang ang tunay na kaligtasan. Ano ba yung kanyang mga tinuro sa atin? Diba? Yung the Beatitudes, Sermon of the Mount, lahat yun tinuro niya yung tungkol sa pagpapakumbaba, mahalin mo yung kapwa, mahalin mo ang iyong kaaway, at marami pang iba. Tanggalin yung ating mga kabagabagan. Ang lahat ng mga ito mga tinuro niya sa atin. So mga kapatid, inaanyayahan ko kayo na saliksikin niyo or mag-aral, magbasa ng banal na kasulatan. Hindi lang tagapakinig, kailangan din magbasa. Dahil sa ating pagbabasa ay mas lalo nating maiintindihan kung ano yung purpose or design ng Panginoon sa atin. At kung malaman natin yon, yan yung pinamahalaga sa buhay ng bawat isa sa atin. Ang malaman natin ang purpose natin sa mundong ibabaw. Naalala ko yung isang preaching ng isang pastor, si Pastor Sanji. Nang sinabi niya tungkol sa purpose ng bawat isa ay tayo din sa inyo ng ating Panginoong Diyos na mayroong kanya-kanyang purpose sa buhay na kailangan nating gampanan at kailangan nating gawin. Hindi man natin alam ngayon. It is a process. Kailangan nating alamin yun sa ating buhay. At kung malaman natin yun, ang tunay nating purpose ay iyon ay nagbibigay ng kagalakan sa buhay natin. At nabanggit nga niya na sa isang computer or sa isang program, kung sino man yung creator ng program na yon or software na yon, dinesign niya yun for a special purpose. Pero once now na makorrupt niya yung file or yung software or kasama yung file na kasama sa software na yun, sa program na yon, once na nakorrupt, nagmamalfunction na. Hindi na gumagana ng maayos. Hindi na siya gumagana ayon sa pagkadisenyo sa kanya. Kung sino man yung creator or sino yung nag-program, gumawa ng program na yon. Ganon din sa buhay natin. Tayo ay may special design. Meron tayong special purpose na dapat gampanan. At kung tayo ay nakorrupt dahil sa kasalanan, wala na tayong kwenta. Walang kwenta ang buhay dahil tayo nakorrupt na. Hindi na tayo nagpapanksyon ng tama ayon sa ating pagka-design. So inaanyayahan ko kayo na alamin ko ano yung purpose ng Panginoon sa inyo. Magbasa po tayo. Saliksikin yung mga katotohanan dahil ang daming mga bagay-bagay na nakakamangha sa kanyang mga salita. At pupurihin lamang siya dahil sa mga kabutihang pinagkaloob niya sa atin. Binigyan niya tayo ng choice para alamin kung ano yung purpose natin. Binigyan niya tayo ng choice sa buhay.
So, hanggang dito na lang tayo mga teknik, mga kapatid. At sa mga sunod kong vlog, pag sumweldo uli ang ating channel Tiknik Lang Bai, ibabahagi ko yung mga mabubuting gawa ng Panginoong Diyos sa aking buhay na aking natunghayan din sa kanyang pamamagitang salita. Na yung kanyang mga salita na iugnay ko sa aking mga nakaraang buhay. At ako'y sobrang namangha sa mga bagay na ito. Ito ay isang patutuo, isang testimony na kailangan ko ring ibahagi para siya ay mapapurihan, para siya ay mahalin, sambahin at papurihan lamang. So hanggang dito lang tayo mga kapatid at maraming, maraming salamat uli sa inyong pagsuporta at sa inyong buhay, at sana'y patuloy kayong pagpalain ng ating Panginoong Diyos sa inyo, sa loob ng inyong buong pamilya at sa ating lahat. More power and God bless.